And speaking of Vehnee Saturno, kanino niya nga ba maihahalintulad ang singing power ni Kris Lawrence?
Correct.
At saan kaya kumakapit si Kris kada may aabutin siyang high notes? Panoorin po natin to.
Is uh, hindi ko siya pinipraise kasi kaibigan ko siya, kasi mabait siya. Kasi sa kanya ko lang narinig yung range na kakaiba, which is, uh, I can compare him to Bruno Mars. Yung, alam mo ako, ina-analyze ko yung mga artists sa, na Pinoy.
Yeah.
Pero sabi ko, Kris, paano ka nagkaroon ng ganyang klaseng range?
Grabe talaga.
Ang, na which is napaka iba eh, sobrang wide, sobrang wide.
Sobrang taas talaga.
Ang sinabi ni Kris, ano sinabi mo, paano ka tumaas na tumaas ang boses mo? Naalala ko?
Pag nasa studio ko, kinukuha ko yung kamay ko, iniipit ko yung betlog.
Ah.
Tapos pag, pag pinisil mo, ya?
Oo, alam niyo na. Oo, alam niyo na. Ayan na.
Yun pala yung secret doon.
Pero, alam mo, hindi talaga, dati naman hindi ganyan kataas to. No? Hindi naman ganyan kataas. Nung ginawa natin yung Malaya, hindi pa ganyan eh.
Um,
No?
actually, mata- mataas na yung Malaya.
Mataas na, no? Mataas na. Uh, yeah, yeah.
Mataas na yung Malaya.
And uh, sa kaya sabi ko, uh, si, si Kris ang makakapagbigay lang sa akin, sa ngayon, ha, ng justice doon sa within kasi the range.
Natawa naman ako doon.
Ayun! Kung gusto palang, ano, ikaw ha, pag kumanta mong ano, tumaas ang boses mo.
Tumataas. Hindi kasi pag ah! Hawak ko na, ah!
Oo. <laughs> Ipitin si, kaila...
Hawak, hawak. Eh kung napisa, ipitin si Betlog, sabi, di ba?
<laughs> Oo.
Oo.
Ganun style, kanya-kanyang style.
Ang ibig mo sabihin, ang yumaong si Michael Jackson,
Kasi mataas.
Oh.
di ba, lagi din siyang ano, pag, pag sumasayaw siya, di
Just feel it.
Oo.
ba?
Feel it.
Di ba sumasayaw siya?
O, gumagayon siya, di ba?
Nakaganyan yung kamay niya, di ba?
Oo,
Thriller yun eh,
So,
gumaganon, di ba?
thriller.
so iniipit pala niya ang betlog niya noon, ha?
Oo.
Hindi. <laughs>
Oo, mas Kris Lawrence. Pero babatiin muna natin si Kris Lawrence and of course ang ating kaibigan, sila Arnie Lozada, dahil sa kanilang matagumpay
Yeah.
Wow.
na concert sa Music Museum last Friday.
Groovin' with the Champions naman ang title niya.
Yes. Maraming maraming salamat po bilang part po ng concert.
Yes, ikaw.
Thank you so much po. Napakaganda ng show. At talagang napakagaling po talaga ni na Kris Lawrence at Laarni Lozada.
Yes, in first, parehong champions kasi, di ba?
Mm-mm. Yeah.
Alam,
Search for a Star in a Million, itong si Kris Lawrence at ito naman si Laarni Enrique, Enri, Laarni Enriquez,
Lozada.
Laarni,
Lozada.
Lozada, Laarni Lozada naman po ay sa P B A Pinoy Dream Academy Season two, diba?
Mm-mm.
ayan. So, balik tayo kay Kris Lawrence, di ba?
Mm-mm.
Yung ikumpa, oh,
Ayan, sabi nga, sabi nga ni Tito Benny,
Yung itlog talaga.
ikumpara.
sabi nga ni Tito Benny, talaga na magaling, magaling talaga si Kris Lawrence.
Yung mga kumpara kasi international singer na si Bruno Mars, eh, kumanta Versace on the floor.
Bruno Mars. Oh.
Sa kanya rin ba yung I need the flowers, And then, uh, flowers.
Oo. Ano yun?
Kanya rin ba yon?
Hindi yun. Si Miley Cyrus yun.
<laughs> Hindi.
Sagot sa kanta ni ano, sagot sa kanta ni Bruno Mars yun.
May sinasabi si Mildred din.
Ah, meron pa siyang sikat. Okay.
Merong kanta si Bruno Mars na sagot ni Miley Cyrus.
Sabi mo, maganda, ang pinakamagandang version na narinig mo ng Versace on the Floor
Yeah.
Versace.
Now I Know.
kay Kris Lawrence, di ba?
Sabi nga, kasi now I know, kaya ako sinasabing best version siya ng Versace on the Floor.
Mm-mm.
Dahil nga, parang kinonfirm na rin ni Vehnee Saturno dahil maihahantulad niya yung range niya kay Bruno Mars.
Oo.
Eh si Bruno Mars ang kumanta ng Versace on the Floor, di
Ayun, oo. Mm-mm.
Pero may hawig talaga since pareho silang R and B, di ba?
ba? Correct.
Oo.
May hawig pagka pinapakinggan ko talaga to, mukha, katsa, tsaka may hawig rin siya kay Versace, ay kay Bruno <laughs> Mars. Hindi, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, may hawig rin siya kay
Kay Versace, kay Versace talaga.
Hindi.
Oo.
Bruno Mars, yung
Ah, may
Yung, yung
pares na
hawig sa style.
style, yung
Oo.
Kasi medyo
style, oo, yung style.
Style.
medyo moreno si Bruno Mars at kulot-kulot ang hair eh.
Pero bukbukan din ganyan. Ay, bukbuk, sombre-sombrero din.
Pero parang ganyan din kasi manamit. Oo.
Mm.
Oo.
Kulang na lang magkaroon siya ng laging backup dancers para
Correct.
Kaya nga, oh.
mag-ala Bruno Mars na siya. Pero kumanta daw siya at sumayaw nung ano ha, concert ha.
Nung, oo, grabe.
Hindi namin inabot kasi yun. Ayaw.
Oo, na-late kasi kayo eh.
Correct. Ayaw nila Vern.
Pero di ba, ay, correct.
<laughs>
Pero di ba makumpara ka kay Bruno Mars is something, di ba?
Yes.
Yeah.